Hi everyone! Ito po ang araw kung saan ay maghaharap si General Torre at Acting Mayor Baste Duterte. Tignan natin kung magiging mainit ang laban ni Torre at Baste. Panoorin natin ang video na ito. Umakyat na si Torre sa ring upang simulan ang magiging laban nila ni Baste Duterte. Pero hindi dumating si Mayor Baste, kaya nagbilang na ang referee. Dahil dito ay tinanghal na panalo na si General Torre by default. Pero naglabas ng mensahe si Mayor Baste sa kanyang Facebook page at ito ang kanyang sinabi. Pakinggan natin ang kanyang sasabihin.
For the event. Kung serious ka talaga ha, but I cannot be there sa Sunday. I have other things to do. Pero Tuesday, available na ako.
Tuesday, Wednesday, but not Sunday. Tuesday, Wednesday, or any other day. Kaya, I think mas okay para sa'yo kasi mas may oras ka pa para mag-ensayo. Kasi medyo yung pagsuntok mo, pag jab mo, nakababa ka agad yung kamay mo, eh, kailangan nakadepensa yan sa mukha mo. Pag jab mo, balik ka agad sa mukha, ha? So, konting advice lang, mag-ensayo ka. Hindi naman kita hinamon. Sinabi ko talaga, pag nagsuntukan tayo, mabubugbog kita. Hindi kita hinamon, tanga. You're just as stupid as the journalist that asked you. Huwag kang sino para sabihan ako na Sunday ka agad, sira ulo ka man. Ah, sira ulo ka naman talaga. Ganito yan. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit ba kailangan mo ng ano? Masyado ka mang masubis. Well, di ko alam kung if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions. I think you've succeeded in the smoke screen that you've provided for this administration. Na una, yung visit ni Marcos na tinatawag nila na a success where we got a 1% reduction of the 20% imposed tariff on us. So, tsaka yung baha dyan, ginagamit mo pa yung demise of the people, to divert real issues. So, kung gusto mo talaga, dalawa lang yan. Either puntahan kita, tayo lang dalawa, magsama ka lang ng bodyguard mo para kung may mangyari sa'yo, at least may mag-alsa pa sa'yo sa ospital. Suntukan tayo, walang gloves. Or kung gusto mo yon, ganito. These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. So, wag lang Sunday, ilipat mo ng ano, then kung papayag ka sa kondisyon ko, eh, walang problema. Kung if it will answer the The issues nitong bansa natin, I can do that. Matagal ko na rin, huwag ka mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Huwag lang Sunday. Eh, kasi di mo nga ako, nagsiset ka na schedule na hindi mo ako kinakausap na maayos. Mag-usap tayo ng maayos. Tapos yung depensa mo, unahin mo muna. Medyo kapos eh. Okay naman yung suntok mo, may ano pa, may ano pa. May laban ba, may laban, oh. Yung push up mo, yung pinakiyod ba? Maganda. Sige, sige. Kung gusto mo, you tell the president, all elected officials should undergo a hair follicle drug test, let it come out of his mouth, then I will do it. Let's go. Yun. Or, yun na, kung lalaki ka talaga, suntukan tayo. Hindi naman pwede one-sided, di ba? Eh, ano to eh?
Both sides.
This is entertainment, you know? O, sige, let's sakyan ko yung smoke screen nyo sa real issues about the GAA, the PhilHealth, and yung recent visit ni Marcos na 1% na china-champion niya ngayon. Sige. Pero yun ang request ko. Hair follicle drug test for all elected officials, including the president himself. Tubag! Ayo, Sunday. Nakoy lakaw. Sa bangka. May ano ako. It's a family day. Family day. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, you can take the time that he needs. It's a classic move of mainstream media to make a smoke screen or diversionary issues, so that people will turn their attention to other things. So para hindi nila pag-usapan kung what that Marcos visit to Trump, ano talaga yung significance nun. Kasi wala eh. He achieved nothing nung visit niya. Ano, 1%. Consuelo de Bobo na lang na ano.
Base doon sa mensahe ni Mayor Baste, ay mukhang hindi na siya makakarating dahil family day ito at napabalitang lumipad si Mayor papuntang Singapore kahapon. Pero narinig natin na pwede siya sa Tuesday or any day next week, wag lang itong araw na ito dahil araw ito ng kanyang pamilya. Ngunit may kondisyon si Baste na dapat ay magpa-hair follicle ang lahat ng mga nasa gobyerno. Kapag pumayag ang lahat sa kondisyon na iyon ni Baste, ay talagang matutuloy ang laban na ito next week. Ang akin dito ay ang laban na ito ay hindi makakatulong sa problema ng ating bansa.
Kahit sabihin na natin na 10 million ang kanilang makuha or 20 million sa mga nag-sponsor sa laban na ito, ay hindi nito masusolusyonan ang problema ng ating bayan. Ang boxing for a cause na ito ay isa lamang band-aid sa mga sugat na kinaharap ng ating kapwa Pilipino. Ang mga sugat po na ito ay ang kahirapan ng buhay dahil sa mababang pasahod, kawalan ng makikitang trabaho, at mga kababayan nating lubog sa baha na naghihirap ngayon. Ang isa pa dito ay kung matutuloy man ang laban na ito, ay gagawin na itong example ng mga kabataan at nanunungkulan sa gobyerno. Halimbawa, ay magkaroon ng pagkakaiba sa pinaniniwalaan dito sa ating bansa, ay posible na sabihin na lang ng isang panig na magsuntukan na lang sila para magkaalamanan. Pero hindi yun ang solusyon sa problema. Kung gusto nating magkaroon ng kaayusan sa bawat panig at sa bawat isa, ay pag-usapan at magkaroon ng kasunduan. Hindi yun dadaanin natin sa pisikalan at magkakasakitan na magpapalalim palalo sa hidwaan ng mga taong sumusuporta sa bawat panig. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.